Ang sira ng bike mo. Gulong boss Gulong? Ano nangyari sa gulong? Pumutok? Asan yung gulong? Patingin nga ako. Ito gagawin mong gulong? Opo, para hindi mo masyado mahinat. Ito gagawin mong gulong? Interior? Opo. Hindi, kahit makawinan sana. Madulas lang po kasi. Bob, Babalutan mo ng interior para lang kumapit sa kalsada. Wala siya po eh. Nasaan na yung mong gulong? Wala na po eh. Kanina po ang lupo Saan pa ba kayo uwi? Ay, okay. San Lorenzo. San Lorenzo? Paano kayo nakapunta rito? nag lang kayo? Ay, galing po kami Kainta. Galing kay Galing kayo kay Inta? Pauwi na po kami. Tapos pauwi kayo sa San Lorenzo? Pati nga ako. Kahit makauwi lang sa akin. Alin yan? Makauwi lang. Makauwi lang? O sige. Gagawin ko ng paraan para makauwi kayo. Bibilang ko ng gulong. Ayun po, siya Ay, ba siya po din sa radyo. ko O sige. Gagawin natin ang mga paraan yan. <tinyo> Atara. Ah, tara. Ayusin ko yung bike nyo. naman po. Hindi, yung sa katawan nyo po kasi medyo kumay. Hintay nyo ako rito ah. Bibilang ko ng gulong yung ano nyo. Sa Saan may bike shop dito? Eh, lagi mo yung puno na yun. Yung mga tatlong kanto simularo sa puno na yun. May yung bike barik, shop doon? Lagi bike shop sa kaliwang kaliwa okay thank you Pabili po ng gulong. Apo. Pabili po ng gulong tsaka interior. Size -12. 12 po. Size 12 po. Size 12 po, isa lang. Oo isang interior tsaka isang gulong. Magkano po lahat ng dalawa? 250 lahat. Ito po. Isang amount. Isang amount. Ayan o, oh, may bago ka ng gulong. May bago ka po. yung tumutulong sa buhay, no? Naku-putasak ko ng gulong, tsaka makawalang kiss sa motor. Ano kaya? Hindi ako yon. yun. Ano so mo. Ano nangyari, Pa? Hindi ako yun, kamukha ko lang yan. yan? lagyan natin ng chain lube yung kadena kasi puro kalawang na oh. Oh, yan, okay na. Oh, sige nga, testing mo nga yung bike mo, ikot ko nga isa. okay ba? O oh, ayan, yeah, makakauwi ka, ka naman yan Saan pa ba kayo uwi? Lorenzo, San Lorenzo? Siya Ang layo niya pa, paano kayo? Okay, ako, ah? okay, po. Ay ko, malapit ka lang, okay, lang po. Pero siya malayo pa okay. Ha? Oh, Diyan eh, na kayo gabi na Gabi na yung laboy nyo eh okay. Oy, ka. Okay, Oh, sige, sige Umuwi na kayo. Oh, ayan. Oh, ayan. Umuwi na kayo, gabi na oh. Oh, sige. Umuwi na kayo, gabi na oh. Huwag na kayong lumabay, wala pa kayong